Hi guys! Welcome to my channel!
Hi guys, this is Nanay.
God.
Hey guys! Welcome back to my channel! And today ay day three na namin dito sa Philippines and ipapakita ko sa inyo ngayon yung aming simple life dito. So, dito kami sa kwarto namin. Pag wala kami dito, yung kapatid kong isa yung gumagamit ito. Pero pag nandito kami, ayun, natutulog sila dun sa baba namin. Second floor ito. And ipapakita ko sa inyo yung ginagawa ng mga kapatid ko at saka ng mga pamangkin ko sa baba. So, dito sila lahat nakatira. Sobrang magulo namin, sobrang saya namin. Maliit lang yung bahay namin pero sama-sama kami. Kaya sobrang happy namin. Para sa amin, wala naman yan sa laki ng bahay, kundi sa kung paano yung turingan ninyo as family. Pamangkin ko si Dico. Hi ka! Eto, si Ara, pamangkin ko sa pinsan. Si Marie. Hi ka, Marie. Hi ka! Ito naman si Ella. Hi, Ella. Ito naman si Kuya. Kuya M J. Ayan. Tapos, ito naman si Jimmy. Ito naman si Via. Ayan. Sobrang dami namin. Tapos, dito sa labas.
Oh, hi!
Ito naman ang ate ko. Meron kami Mama Mary dito sa loob ng bahay namin. Napuno ng flowers. Ayun. Ito naman yung hipag ko na masipag magluto. Ano niluluto mo, te?
Dinuguan.
Ayun.
Dinuguan na may langka.
Ay, may langka. Sarap. Ito naman yung aking pinsan na makulit.
Mami!
Ito si Tracy Boom Boom.
Here, very hot.
Hi, Mami. Anak, ano nangyayari sa'yo? Nainitan ka na?
Init.
<laughs> Nainitan ka na?
Opo.
Tapos guys, dito nanggaling yung langka na sahog dun sa dinuguan. Ayun o, marami siyang bunga. Ayun. Ito naman yung aking nanay at dalawang kapatid. Ayan, si nanay kumakaway na oh. Yan yung kapatid ko. Nabunso. <laughs> Kain tayo guys. Ayan oh, ulam ko.
Nanay. Swimming ikaw?
Dinuguan. Kumakain ako kasi si Tracy hawak ng kapatid ko.
Swimming kami.
Ano kami dito? Nakakapagpahinga ako kasi maraming nagbabantay kay Tracy. Ayun. Ingay ng aso sa labas.
Ikaw nga ang maingay eh.
Ikaw kaya maingay, ante. Ito yung ante ko maingay. Sa kanya.
Hi!
Ayan.
Morning! How are you?
Ano nilalagay mo dyan?
Yan, style yan, style.
Ayun. Yung auntie ko na yon, siya yung tiniran ko dati.
Yes, yes.
Maingay. Mana ako sa kanya.
Na magulo.
<laughs> Na magulo.
Masaya.
Matalino.
Ay, hindi ka kita, ante.
Ah, hindi ako kita.
Nga, binaba ko na nga, hindi pa rin kita.
Ganon.
Opo. Hindi, ganyan lang kami ni ante.
Hi. Sino siya? Sino siya?
Kala mo walang ano yan. Ha? Sino siya? Vlog yan!
<laughs>
<laughs> Nagbablog ako, ante. Wala akong kachat.
Ah, ganon.
Ilalagay ko sa YouTube.
Ah.
Sino ka-text mo?
Hindi, nandun na si Auntie Eding. Sa bahay.
Mm.
Eh, nandito pa kami.
Linggo kasi ngayon, si ante galing simbahan, dumadaan dito lagi. Kahit wala ako, dumadaan to.
Yes.
Marie! No, napakita naman ang buang ka talaga.
Hindi ka daw. Dito kasi sila kita mo ka.
Tanggalin mo yan, no?
Mm.
Dito kayo. Ay, hindi kita. Ay, hindi kita.
Kain na kayo, bebe. Kain na kayo, bebe.
Upo na kasi. Ito, oh.
Mamaya ipapakita ko kayo.
Magugulo.
Ito yung mga magugulo. Pero,
Dali, dali, mga magugulo.
ayan. Gusto nila makita sila sa vlog ko. Ayan, merong konsehal na nag roronda.
Hindi ko alam kung dadaan pa si ano.
Bilis na. Ay, ay.
Okay.
Kain na po, ante.
Last na kanin, dali, dali,
Talagang dito ako nung kumakain tuwing linggo.
Dito na kumakain tuwing linggo yan.
Mm-hmm. Galing akong simbahan.
Dito ka. Tuwing, tuwing linggo dito ka?
Mm.
Kaya pala nauubos yung pagkain nila dito.
Yes, correct, correct.
Kung may makain.
Kung may makain, pag wala, pag wala, nagdadala ka.
Always may makain. Hindi.
Oo.
Hindi. <laughs>
<laughs> May makain pirmi dito.
Mama mo, kumain na?
Nagdadala ka ng kasama.
Ha?
Ako lang.
Ikaw lang lagi.
Para masaya.
Ngayon galing siya sa Mar... Hindi siya galing sa Ma... Hindi siya galing sa Marilao?
Kiss Papa, kiss!
Ay, ano kaya yun?
Yeah!
Ayan guys, maliligo yung mga pamangkin ko at saka si Tracy. Pinupuno ng tubig yung kanilang swimming pool para hindi sila mainitan.
Dapat dala ka na ng bola, meaning bilog.
Kanya eh. Para maglaro eh. Kasi natatakot niya, akala niya malalim.
Yan!
Hmm.
Yan!
Sabi, huwag kayo magagaw.
Natakot nga siya, hindi niya alam na amo maday.
Okay. Kaya agot nato na
Ah. Patay naman si Pipa, oh. Oh, sakay siya. Hello. Patong mo dito. Yan. Ay, wag mo sa ilubog. <laughs> Swimming, hindi siya mag-swimming.
Naman yung mga pamangkin kong matatakaw sa ice cream. Magkasintangkad na tayo ate, no?
Opo.
Ito yung kapatid ko na busy sa kanyang online business.
Hello, Tracy! Hello!
Ito ang aking hipag na sobrang sipag.
Walang trabaho.
<laughs> Walang trabaho. Dami mong ginagawa, oh. Naglilinis, maglalaba. <laughs> At ang kuya kong kalbo. <laughs> O, hindi naman lang namamansin. Mag-hi ka nga.
Hello.
<laughs> Sira ulo. <laughs> Ang sarap na ng tulog after niya maligo. <laughs> Ito naman guys, ang aking pamangkin. Ilang taon ka na nga, kuya?
fifteen po.
fifteen. Ayan. Ang galing niya mag-drawing. Ayan, oh. Kaya binilhan ko siya nito. Ayan. Kailan ang graduation mo, kuya?
Sa five po, next Friday.
Okay, anong gusto mo kunin course, kuya?
Naka-enroll na po ako ngayon. Ano po, T V L I C T po yung kinuha ko.
Ano yun?
Ano, com- Information Communication Technology.
Hmm. Di ba honor ka, kuya?
Opo.
Anong ano mo?
Top two sa s- classroom.
Wow! Akit ka ng stage?
Lalabas po na pahayag ng G M A Network.
Asan yung medyas mo, be? Ay, simpleng pamumuhay namin dito sa Pilipinas. Yon, nagre-ready ngayon si nanay at yung kapatid ko at saka yung pamangkin ko. Kasi kami ay magsisimba. Di ba, Ella?
Opo.
Kiss mo nga si Tita Ninang. Kiss. Hmm. Love you. Sabihin, say hi. Hi ka sa viewers ni Mami. Bye.
Kiss mo Tita Ninang, dali.
Kiss mo si Tita Ninang ulit.
Yan.
Love mo ko? Opo. Ito yung pamangkin ko na thirteen years old pero kasintangkad ko na. Ala, oo nga na yun. Tingnan mo na yun. Nakatakong pa ako. Ala! Ala, ang tangkad mo na ate. Kasama namin si Tracy, yung kapatid ko, yung mga pamangkin ko, at saka si nanay. Diyan na ako upo na. Dito na kami sa bahay. After magsimba, lamon, dinuguan. Ayun, ano to? Paksiw?
Sino na tamban?
Paksiw na tamban. Andyan din si Ella. Gusto niyang kasama sa vlog. Hi, ka, be. Hayain mo sila kumain, be. Hayain mo sila kumain, be.
Kain na po.
Ano, ano ulam mo, be?
Ha? Ano daw?
Ano daw?
Chicken saka rice.
Chicken at saka rice.
Ilalim ng puting ilaw.
Bili na lang ng yelo. Wala tayong malamig na tubig.
Dadiyaw na buwan.
Wala na tubig na, ano, hindi pa wala kayo.
Tignan mo aking sigaw.
Sino nagturo sa'yo niyan?
Sino nagturo sa'yo?
Si ate.
Ah, si ate. Oh, ulit, ulit yung may ganun.
May kubo.
Oh, bahay kubo naman pala eh.
Bahay kubo. Kahit munti.
Kumakain ako ng dinner ngayon. Ngayon, eto. Ang aking ulam ay dinuguan pa rin, yung ginawang dinuguan ng hipag ko kanina. Mayroon akong talbos ng kamote at saka kangkong. O, diba? Ang sarap. Ayan, o. Yan ang aking gulay. Tapos niluto siya sa oyster sauce. Ayan. Nagbe-bless yung pamangkin ko. Kumain ka na ba, Tiko?
Hindi pa po.
Kain na. Dito ako kumakain sa labas kasi mainit dun sa loob. Dito sa labas medyo presko. At saka nakakamiss din kasi yung tunog ng, ayan, tricycle. Nakakamiss dito sa Pilipinas, no? Saan ka galing?
Basketball po.
Kain na!
Ito na lang ta.
Mm. Wala na. Inubusan ka na kasi ang tagal mo umuwi eh.
Hi guys! Welcome to my channel!
Hi guys, this is Tanay.
<laughs>
Tanay.
Ayaw, gusto niya na maging vlogger.
Yes!
<laughs>
Yes. Hi guys, this is Tanay. Hi guys.
Maliban dyan, ano pa gusto mong sabihin?
Iba man, iba man.
Iba, iba, iba lang, iba. A B C D gagang.
In today's video, magdadasal po tayo.
A B C D.
A B C D Gagang.
A B C D Kagang!
Kagang.
Go nga, Ching.
S- sino maglilid ng dasal ngayon?
Si Kuya po.
Si Kuya. Ikaw, Kuya, ang maglilid ng dasal ngayong gabi?
Yes. Yes. <laughs>
Aka.
Hey guys! Day four na namin dito sa Philippines. Wala kaming masyadong ganap today. May mga pupunta lang dito sa bahay para bibisita sa amin. Tapos ngayon kumakain ako ng pandesal. Mainit-init pa siya. two pesos. Sarap ng tulog namin ni baby kagabi. Kasi nagpamassage ako sa kapatid ko. Hindi na ako nakapag-vlog nung nagmamassage ako. Sakit ng katawan ko dahil sa pagbubuhat ko ng mga gamit namin at saka pagbubuhat na rin kay Tracy. Yay!
Ah, pahingi ng twenty, come on. twenty po.
Ay, bumalik.
Ah, hindi, joke lang po, joke lang po, joke lang po. <laughs>
Ayaw niyang kunin. Kunyari, kunin.
Ay, yung branch mo. Dali mo dun sa inyo.
Oh, ayaw niya nga eh. <laughs>
Oh, thank you, thank you daw. Thank you, thank you.
Ah, mag, mag, mag-bless ka, bless ka na.
Oh, bless na ikaw, bless. Bless sa, bless sa lolo, bless.
Oh, bless.
Bless sa lolo, bless. Bless muna sa lolo, bless.
Uy. Ay, bait. Bye-bye, baby.
Oh.
Sa umaga, kwentuhan sa kapitbahay.
Para si Daria, ano? Oh, baby.
Ayan. Sa umaga, pagagising, chismisan. Ito yung tricycle na binigay ko sa kapatid ko.
Kasama mo si Jerry. Bless kay Lola, bless. Bless.
Nagsimba kami kagabi.
<laughs> Umiyak si Kuya Gab. Umiyak si Kuya Gab.
Naiyak ako pag ganyan. <laughs> Kaya sabi ko na nakakatawa na ako.